You are not as tough as.
Mega love shoutout po mga ka-Wils lovers po ni WiLs T V Mix Vlog. Ayan, samahan niyo po ako magbabayad ako ng monthly dues doon po sa H O A office ngayong araw na to dahil nga po uh, bayaran na po namin at saka sama ko na rin ang tubig po na bills namin. Tara, bayad tayo ng um, monthly dues. Ayan, para hindi talaga maano kasi kailangan kasi uh, um, updated po yung pagbabayad natin ng monthly dues para sa mga basura na hindi po talaga maiiwanan kung sakali meron tayong mga basura na itatapon. Kasi nga, uh, pag halimbawa andyan basura sa labasan, uh, chinecheck kasi lahat po ng mga, oh, uh, yung mga kabahayan, kung halimbawa bayad na ba o hindi, kung may pending uh, uh, bayarin kayo na pinabayaran, babayaran na para sa next hakot ng basura is mapasama yung basura. Kaya tara na, punta na tayo sa H O A sa Pasinaya West, doon sa may clubhouse banda. So alis muna tayo. So dito kasi nilagay ng bill ng mga tubig ko at saka Meralco. Eh, kaso nga lang kasi yung mga yung mga shoutout pala sa nagdadala po ng mga billings namin, paki-insert nyo naman po dito kasi dito po talaga yung lagayan sana mababasa ng mga bills. Sana pakipag ano naman po kayo pag walang tao kasi nga mahirap na pag mabasa. So mabuti na lang kamo yung kapitbahay namin. Shout out kay Joanne na napaka-concerned po ng mga billings namin. Shout out sa uh, kapitbahay. Dito lang sila sa next nito, yung block net. So sana uh, taga Meralco at saka taga uh, sa water, dito na lang po ilagay sa dito sa P S po dito para di mabasa kasi gano'n kasi siya. Thank you so much. Sa uh, H O A. So ngayon eleven o'clock pa lang naman, wala pa sa kanilang wala pa silang break time. So actually wala sila, wala siguro silang non-break siguro sila. Tuloy-tuloy yung trabaho ng mga Pasinaya sa sa H O A natin. Tara, punta tayo. Dito kasi yung kahabaan. Ito yung street namin, Pamilya Street. Ito. Main road kasi si uh, pag hindi kasi magbayad ng monthly dues, ayan, malamang talaga hindi hahakutin ng basura niyo. Kasi yung mga kadalasan sinasabi ko ng mga homeowners na magbabayad talaga ng M D o monthly dues po talaga.
So, ito mga kabayan dito, marami naman talaga sa street namin talaga halos puno na po dyan sa bahay. So, ang pinakamalaki na homeowners is ang West. So, yung Pasinaya West na talaga namang marami na po talaga nakatira. So, um, mas maano talaga, mas malaki. So, yung Pasinaya West. Tapos na ito yung bayaran ng dito. Sa water ko yan, babayaran ko. So, tapos na ako nagbayad, tubig. So, pag Sabado kasi half day lang sila, half day ang tubig natin. Tumatanggap sila ng bayad. Special privilege po sa mga malalayo na galing sa Manila na hindi po nakapagbayad po ng weekdays. So may special sila Sabado. Dito naman tayo sa H O A. Sa anong H O A natin para na ma ano natin talaga sa may idadaan natin clubhouse kasi dito yung club, clubhouse na ano natin. Dito rin ako nagpapagupit. Ayan yung pag, pag, pag dito kasi ako pag sa, sa pag sa Manila kasi one hundred na gupit. Ito ang nagpapagupit. Dito kasi sixty lang kay eighty yung gupit. So ang lawak ng West kaya matutuwa ka rin kasi sa kakaikot-ikot. Kaya, marami na rin dito mga tindahan, mga bakery, mga may mga dental clinic din dito. Ay, ito yung bakery. Ayan. Mga bili ng tinapay. Ayan yung ano. May mga dental clinic na rin dito. Pati mga power of attorney yan dito. May power of attorney dyan kung gusto mong magpag-notary. Marami na rin dito. Uh, yung isang tangke ng tubig natin sa Pasinaya. Ito yung sinasasa out ng uh, auditor natin dito sa Pasinaya na may extension na sila na ginagawa sa daycare. Uh, ito na yun na uh, auditor, nakita ko na, ayan. Ayos naman pala, no? Ayan, oh. Para safe din sa mga bata. Yung daycare kasi daycare. Ayan. Para lang ng daycare yan. Daycare center. Ayan. So, may extension pala sila para pag umulan, hindi yung mababasa dyan. May silungan yung mga waiting, mga mami sa dyan, nag-aantay, kaya hindi pan talaga. Yan po yung ano natin. Kaya ito yung playground ng Pasinaya West. Ayan. Ito yung clubhouse natin dito.
So, basket, basketball court, ayan. Dito kasi paghapon, maano dito, eh, maraming, maraming nag-ano talaga. Nag-iikot-ikot at saka namamasyal. O, ayan. So, so ito yung dito ako bumibili ng isda dito kay nanay. Sarado sa pagtanghali kasi sarado na. Yan. Ito yung clubhouse natin. So, diretso lang tayo doon sa banda doon kasi andun kasi yung ano, office, uh, kumbaga opisina ng taga-H O A, ayan, doon kayo magbabayad. Ayan. Ang dami dito, mga mga buko din. Ayan. Ito yung clubhouse natin. Ito. Basketball court. Kanina. Ayun. Magkano ang fried chicken niya nito? twenty-five. Sige, mamaya. Pagbabayad mo lang ako ng sa monthly bill. Parang Jollibee eh. <laughs> Oh, diba? Sarap yan. Oh, yan yung madalas inuulam ko din. Pag halimbawa late na ako dumating. Kasi twenty-four hours na dun sa may Hills View. Ayan. So may mga branch din pala dito. Looban. Kaya ayan, pag ito dito, hindi main road. Ayan. Yung papasok na yan, mga ali-ali yan. Ito kasi main road to. Kaya medyo malawak. Malaki ang ano, daan. So, ayan. Kasi pag bukas ako magbabayad, medyo gahol na ako sa oras. Kaya, ayan. May mga isda pa rin. Tingin tayo mga mga pagdating. Pagkatapos pala magbayad ng monthly dues. Kasi, pag ganun din naman kasi, pag kahit na wala kang basura, kailangan mo din kasi magbayad. Kasi yun po yung pinaka, ah, kumbaga, yung mga collection nila ng mga ah, monthly dues, yun po yung mga ano din nila, yung mga, mga, kumbaga, mga, yung ba, yung tag nito, yung mga expenses nila, doon din kinukuha yun sa mga tao na nagtatrabaho din diyan sa, sa, sa office, sa H O A, yan. So, malapit lang naman. Yan. Sa laki-laki ng ano natin, Pasinaya dito. Kaya, hindi mo siya makukuha na isang, isang oras ikutin. <laughs> Ito. Malapit na tayo. So, bago tayo magbayad, ah, punta muna tayo ng chapel ng Pasinaya West. Bago tayo magbayad. Ayan na yung ano, office ng ano, yung office nila ng Pasinaya sa, sa H O A. Ayan.
Ayan. Ayan yung office nila. O yan, yung H O A Center. So, pero before that, siyempre dalawin muna natin yung chapel. Nakapagsimba na ako dito, isang beses lang. Dito. Ito din, oh. Yan. So, ang lawak ng Pasinaya West. Ayan yung tangke isa. Oh. Ito yung chapel ng Pasinaya West. So, may schedule kasi ng mass dito pag Sunday. Alas siyete yata ang start. Isang beses lang na natin ng lunch. Yung misa dito. Thank you po. Ayan. Yan po yung chapel natin. Ayan. So, punta tayo dito sa kung tayo magbabayad. Hindi man masyado mainit kasi medyo yung araw may clouds kaya hindi masyado mainit. So, ito, mahaba na rito. Ito yung ano, may start dito. Pag dumaan dito, papunta pababa. Mga syurkata. Hello po. Ay, kilala na ako dito ni ma'am. Magbabayad ako ng month nito.
Ah, naniningil si ano ah, si Annalyn ah.
Alam mo, bakit bukas maaga ko alis? Mahirap na naman na, ma'am. Nanay Lilia po itong sa O R.
Sa H O A.
First time may nagkita ni Nanay Lilia, hindi na nakakalimutan.
<laughs>
Kahit sa kayo magkasalubong talaga. Salamat. Ay, okay ba?
Ay, sige. Ah, teka, sige kami.
Baka ko na rin yung October para ano.
Ah, Andy.
Ano.
Ano na, Andy, para na si Annalyn eh.
Ito po yung H O A office natin.
Pwede mo ba yung
Ito yung schedule ng pagbabayad ng mga monthly siguro. O saka ito yung mga H O A hours. Ha?
Ang seventy-two lang ano ba? twenty-six?
twenty-five.
twenty-five.
Kasama na October para magbabayad na ako ng advance.
Pero October. Bakit aalis ka ba?
Hindi naman. Minsan kasi, minsan kasi every other week ang uwi ko.
November.
Ayun.
Kasi nanilil siya na yung Biyernes, Sabado, Linggo sila.
Oo, na bukas maaga ako maalis.
May araw sila.
Oo. Kasi may ano kasi, ayoko kasi may nagkautang kasi mahirap na naman. Kahit wala ko, babayaran mo rin naman. Kilala na ako dito sa sa H O A kasi kay digawa po kay kay Madam Lilia po. Yan, ito yung bahay natin.
So, ay, may break time pala sila. Sorry yata, hindi ako naka uh, O W A office is Monday to Friday. Pag P M, ay. Okay, September, October. Okay, October. But actually, wala man akong basura doon. Pero babayaran mo rin naman kahit na wala akong basura. So, just in case lang sana na wala ako din doon.
Basta iwan niyo po sa harapan ng bahay niyo yung sako naka.
Ah. Oh. Pero, okay.
Ayan, tapos na po magbayad ng monthly dues po namin dito sa homeowners po kasi uh, talagang babayaran po natin yung monthly dues dahil po sa mga basura po yan. So ayan po, pati tubig po, nakapagbayad na po ako. Kaya thank you so much po and mega shout out po sa aking mga subscribers sa YouTube channel ko. Ayan, thank you so much and bye bye po!
Conversation. I look around and feel like everybody is the face. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.